Sige, ingat, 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 ingat po kayo, ingat.
Bihira. Ba't tayo makisama? Ano naman to?
Mapuputol na po yan eh. Akala ko ba mag-gym tayo?
Akala ko nga rin eh. Kaso, nawalan ako ng gana. Akala ko ba nag-usap tayo? Nasabay tayo mag-gym.
Sabay naman po, ah, nauna lang po konti.
Hindi yun sabay. Nauna ka ng konti, hindi pa rin yun sabay. Kasi nga, di ba, may kinuha lang kasi ako sa bahay. Kaya ako na-late ng konti. Importante din kasi yun eh. Tapos, yun. Um, Jay, pasensya na ah. Medyo iba yung ano ko kanina. Nakita mo patuloy. Pasensya na ah. Medyo mukhang naiba yata yung vlog ni Kalingap Rab.
What?
Hindi yata ito yung in-expect niya eh. Pasensya na kamo. Di ba, Jay? Mabawi na lang ako pagka dating natin kila Carla. So, hindi ka natingin-tingin.
Wala po.
Ano wala? Nakikita kitang natingin-tingin sa akin. Kakahiya tuloy. Pambihira. Nakita mo patuloy ako kung paano ako magalit. Pasensya na ah.
Uh-huh. Okay lang po. Okay lang naman po yun. Sorry din po kung nauna ako ng konti.
Sige, okay lang. Ayun, wala naman na magagawa eh. Susunod ah, sabay na tayo. Sa promise yan ah.
Promise po.
Promise? Ayun, I love you. Ay, joke, joke lang.
Good job!
Joke lang. Kailangan kasi tayo na eh. Ay, baka nagsiselos. Hindi pa naman nga pala tayo.